Kamakailan nga ay mainit na pinag-uusapan at hanggang sa ngayon nga ay pinag-uusapan pa rin ang napakainit na balita na ito nga ang nangyayari sa loob ng ating bansa na may kinalaman nga sa nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Kabi-kabila ang bangayan, nakakatakot nga na posibleng mahati ang mga Pilipino dahil sa pangyayaring ito. Ikaw kabayan, sino at saan ka ba pumapabor? Ang bidyong ito ay hindi para paboran kung sino man ang inyong pinaniniwalaan dahil sa dulo po or sa bandang huli, tayo pong mga Pilipino ang apektado sa pangyayaring ito. Kaya mas maganda po, bago tayo magkomento ay pag-isipan natin mabuti at obserbahan kung sino talaga ang ating paniniwalaan. Dahil nakakatakot nga na dahil dito ay pwede pong may mangyari sa ating bansa na hindi maganda dahil nga sa mga sunod-sunod na issue at kumakalat sa social media. Sinabi nga rito na hindi talaga A I yung kumakalat na video at totoo talaga yon na nanggaling nga sa naganap na press con ng ating Vice Presidente. Pero sana nga wag nang lumala at wag nang dumating sa punto na kailangan magkagulo sa loob ng Pilipinas. Dahil napakahirap po kapag nangyari ito dahil hindi lang po ang mga nasa posisyon ang maapektuhan kung sakaling magkaroon ng gulo sa loob ng Pilipinas. Ang mga maapektuhan po dito ay ang mga taong maliliit, partikular na ang mamamayan ng Pilipinas na umaasa sa mga lider ng ating bansa. Sana nga po ay maliwanagan ang mga pag-iisip ng mga taong nakaupo sa posisyon na ito. Sana po ay bago sila magbitaw ng mga salita ay isipin muna nila kung ano ba ang magiging epekto nito sa loob ng ating bansa at lalong-lalo na sa ekonomiya ng Pilipinas. At ito nga ang isa sa mga video na ikinagulat at gumulantang sa social media dahil nga sa maiinit na mga sinabi ng ating pangalawang Pangulo, Sara Duterte. Panoorin natin ang video na to.
Ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Liza Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video. Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, this is uh, she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money, millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirain nyo yung pangalan ng mga kasama ko Sa Office of the Vice President, sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi niyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope. Kasi twenty twenty-two pa lang, may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin ninyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo, dahil ayaw na namin tumulong sa inyo. Ganito gagawin ninyo. Presidente ka. May speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa, namimigay ng pera na para bang kanya yung pera. Eh di ba nga, lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng D S W D, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, mali ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin ninyo? Alam namin, walang contempt, contemptuous doon sa ginawa ni Usec Lopez. Wala. Lahat ng tanong sinagot niya, pumunta siya, maayos siya kumausap, and then sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa C O A? Bakit hindi kami susulat sa C O A? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos buhaghag na ninyo diha tanan ang gisubmit namo sa C O A? Tama ba yun? I have a video of Chairman Gamaliel Cordoba. Sinasabi niya, mali, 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 mali ang ginawa niya. Tama ba yun? Ikaw ba ang auditor? Ikaw ang appeals. Wala pa kaming audit. Sasabihin mo na mali kami?
Hindi pa kayo nakakita ng kalaban katulad ko. Nagpigil ako na nagpigil kasi masama sa bayan, hindi maganda ang political instability.
Sa mga ganitong sitwasyon, alam natin na bawat tao or bawat Pilipino ay may kanya-kanyang pinaniniwalaan at sinasang-ayunan. Pero sana po matapos na nga itong gulong ito at maayos na kung ano man ang problema ng dalawang partido. Dahil alam po natin, sa dulo, ang kawawa dito ay tayong mga Pilipino. Dahil mahirap po kapag nagkaroon ng mga pagkakagulo sa loob ng bansa at nahati ang mga Pilipino. Sana po dahil ngayong malapit na magpasko, sana ay maayos na ang gulong ito at matapos na kung anuman ang mga hindi nila pagkakaintindihan. Alam po natin na hindi ito simpleng problema lamang. Kung may masasabi kayo sa video na to, pakicomment na lang po kung anong opinion nyo, at kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.